Abi Mendoza.
Magandang araw, Ate Abby. Ako nga po pala si Luis, pinsan ni Maria. Ang kwentong ilalahad ko sa inyo ngayon ay tungkol sa lalaking itim na laging pumapatong sa ibabaw ng pinsan kong si Maria. Si Maria ay 14 anyos pa lamang, pero makikita mo na ang hubog ng katawan nito. Naaakalain mong ito ay nasa 20 na ang edad. Maraming nagkakagusto kay Maria dahil sa angking ganda, kaseksihan, at malaporselanang kutis nito. Kaya kahit sino ay mahuhumaling talaga sa kanya. Halos siya lang ang may ganoong ganda sa buong baryo namin. Pero tila naging sumpa din kay Maria ang karikitan nito. Dahil pati ang mga lamang lupa ay nabibighanan na din sa kanya. Isang araw ay nakita ko si Maria na umiiyak sa kanyang ina, na si Tiang Lourdes. Nagsusumbong ito dahil hindi ito nakakatulog ng maayos nitong mga nakaraang gabi. Sa dahilang parang hindi daw ito makahinga at may nakadagan sa kanya. Lagi daw siyang napapabalikwas dahil may nararamdaman siyang kakaiba sa kanyang katawan. Minsan daw ay may nararamdaman siyang humihimas sa kanyang ulo, hita, braso at dibdib. At sa tuwing ito ay nagigising, ay wala naman itong nakikitang tao na posibleng gumawa nun sa kanya. Hindi niya raw ito pinapansin nung una dahil akala niya ay nananaginip lang siya. Pero tila naging sunod-sunod na ang mga ganong ginagawa kay Maria. Lalo na sa tuwing gabi habang siya ay natutulog. Isang beses ay may naaninagan daw siyang itim na anino sa kanto ng higaan nito. Nagulat siya dahil hugis tao ang anino na animoy nakaupo sa kanyang higaan. Sa takot ni Maria sa nakita nito, ay hindi ito natulog ng gabing iyon sa sarili niyang kwarto. Bagkus ay sa kwarto ng kanyang magulang muna ito tumabi.
Nakatulog naman ng maayos si Maria dahil walang nanggambala sa kanya nung gabing iyon. Kinabukasan, pagkagising nila, ay nagtaka si Maria at ang mga magulang nito dahil merong nag-iwan ng mga prutas at bulaklak sa labas ng pinto ng kanilang bahay. Nagtaka naman si Tiang Lourdes kung sino ang nagbigay nun sa kanila at inakala na lang na baka isa sa mga tagahanga ng anak nila ang nagbigay noon. Tila wala namang imik si Maria dahil iniisip nito kung sino ang posibleng nagbigay nun sa kanya. At biglang nagtanong naman si Tio Godo.
Maria, may nanliligaw na ba sa'yo? At hindi mo sinasabi sa amin, ha? Baka nakikipaglandian ka dyan sa labas. Napakabata mo pa para lumandi.
Itay, marami pong nagpapahiwatig sa akin na gustong manligaw. Pero hindi po ako pumapayag dahil ayoko pong magalit kayo ni inay. At isa pa, bata pa po ako.
Basta Maria, huwag na huwag ka munang magpapaligaw ha.
Opo, inay, itay. Wala pa naman po sa isip ko ang mga bagay na ganyan. Pagkasambit no ni Maria, ay biglang may nahulog sa kwarto nito. Dali-dali nila itong sinilip at nagulat sila dahil nahulog ang vase na nasa taas ng tukador. Wala namang hangin ang posibleng makahulog noon dahil sarado ang bintana ng kwarto ni Maria. Nagtataka man sila, tila ipinagwalang bahala na lang nila ito. Di nagtagal, ay nagpasyang lumabas si Maria para puntahan ang kaklase nito dahil meron silang project na gagawin. Pero habang nasa daanan pa lang si Maria, ay hindi na ito mapakali dahil parang may sumusunod at tumitingin sa kanya. Nagmamadali namang bumalik si Maria sa kanilang bahay at hindi na ito itinuloy ang pagpunta sa kaklase nito nang dahil sa takot. Nagtaka naman ang ina ni Maria.
Oh, ba't bumalik ka? Hindi ka na ba pupunta sa kaklase mo?
Hindi na po, inay. Sa school na lang po kami gagawa ng project. Kinagabihan, habang nasa malalim na tulog si Maria, ay meron daw siya ulit nararamdaman na kakaiba dahil may humihipo sa hita nito.
Nagising daw siya bigla. At laking gulat niya nang makita niya ang itim na anino na nakapatong sa kanya. Hindi siya makasigaw dahil tila may pumipigil at nakatakip sa kanyang bibig. Ramdam na ramdam ni Maria ang ginagawa sa kanya ng itim na anino. Unti-unti nitong pinaghihiwalay ang kanyang mga hita. Nararamdaman niya na rin ang paghawak nito sa kanyang mga dibdib. Tila walang magawa si Maria, kundi ang umiyak at tiisin ang ginagawa ng itim na anino sa kanya. Di nagtagal, tila naglaho ang itim na anino at nawala ang bigat na nakapatong sa kanya. At saka palang nakasigaw si Maria ng malakas. Dali-daling nagtakbuhan ang mga magulang nito sa kanya at nagtanong kung ano ang nangyayari at sumisigaw ito. Ngunit ang tanging nasambit lang ni Maria ay may itim na anino na animoy ginagahasa siya.
Anong itim na anino? Anong ginahasa ka?
Dali-daling lumabas ng bahay ang itay ni Maria. Nagbabaka sakaling makita ang sinasabing itim na anino ng kanyang anak. Ngunit naikot na nito ang buong bahay at walang bakas na may ibang taong pumasok sa bahay nila. Pagkabalik ng itay ni Maria sa kwarto, ay saka lang nasabi ni Maria ang buong nangyari. May itim na aninong walang mukha ang gumalaw sa kanya. Naguguluhan naman ang magulang nito na tila hindi maintindihan ang sinasabi ng kanilang anak. Kinabukasan ay mataas na ang lagnat ni Maria, na siguro ay dahilan sa nangyari sa kanya kagabi. At dahil sa takot ng mga magulang nito na baka totoo ang sinasabi ng kanilang anak, ay nagpatawag ng albularyo si Tiyo Gudo. Pagkatingin pa lang ng albularyo kay Maria, ay alam na nito na may nangyari sa anak nila. Nagpakuha agad ng maliit na planggana na may lamang tubig ang albularyo. Gamit ang dalang kandila, ay dahan-dahan itong ipinapatak sa tubig. Di nagtagal, ay naghugis tao ito. Agad-agad naman nilagay ng albularyo ang kanyang dalawang daliri sa pusod ni Maria. At nakumpirma ng albularyo na ginalaw nga ito ng itim na anino. Matagal na daw itong nabibighani kay Maria at ayaw nitong may umaaligid na ibang lalaki sa dalagita.
Pagkatapos ng panggagamot ng albularyo kay Maria, ay binigyan ito ng pangontra upang hindi na makalapit at magalaw ng itim na anino ang dalagita.